Jaime oh.
Ha?
Jaime.
Jaime, apelido?
Villarubia.
Ah, Villarubia. Ah, sige kayo. Ah, bigyan kita, ano, tinapay, gusto mo? <laughs> Yan guys, bigyan natin ng yan. Ah, marami kang anak?
Ano mo?
Ano? Yan guys, dito ko sa pagawaan ng makina. Ayan. Binalik ko yung motor namin na pinagawa guys. Pinacheck ko dahil may trouble daw. Kaya,
Ang ganda ng ganda ng motor natin, no?
ha? <laughs> Hindi, katas ng pinaghirapan.
Ah,
Oo.
wala yung nararating yan.
Saan? Ito? Subic lang? Subic, Laguna. Puro tipid sa gasolina. Subukan mo. Patakbo. Magaan yan. Eh, isa-isa, mabigat yung isa. Oh.
Matulid yan. Pwede sa expressway yan?
Hindi pwede yung isa.
Ah.
Yung isa, yung malaki ko. Puro kasing laki lang kasi yan.
Ito pwede yan.
Maliit lang to. Yung isa ko nung malaki. Oh. Yan guys eh. May binigay na naman. Yan guys, bigyan naman tayo no. Bigyan na naman ako ng grasya. Gamit yung motor ngayon. Ayan. CXR muna. Kasi pumunta kasi ako ng pan guys, ng Binondo para bibili ng mga hose, malalaking hose guys. Kaya ito yung ginamit ko, pero di ko nabili yung, di ko nakuha yung hose kasi ano, bukas pa daw. Yan guys. Ito muna ako saglit guys kasi sobrang init. Anong oras na? Alas 11:30 na guys. Ito na yung bata. Bigyan natin biscuit guys. Lakad. Yes. Bata ko. Yes. Hello. Yan.
Salamat, thank you po.
Oh, salamat. Isa.
Thank you.
Pangalan mo kuya?
Carlo po.
Carlo Aquino?
Iya po.
Bigyan natin si guys.
Vlog ko. Yan. <laughs> Mataas yung mga ano. Yan. Carlo, ano?
Ria po.
Ha?
Ria.
Tria? Salamat, hindi. Dito ako ngayon muna. Iwan muna ako guys kasi sobrang init, sobrang traffic doon. Saka may checkpoint pa doon guys. <laughs> Sabi ng pulis sa motor ko guys, ganda ng motor mo ba? Pusing ah. Oh, pogi tayo. <laughs> Ayan guys, yeah. Shout out kay kuya. Sabi ko sa pulis, pang motocross kasi yan sir. Sabi niya, ikaw na mag-motocross. <laughs> Yan guys, bago ko umpisahan yung vlog ko guys, nais ko lang pasalamatan ulit yung nagbigay sa akin ng konting tulong. Ng maliit na pamimigay ko guys, puro malaki na sa akin na nabibigay yun. Kaya sa Manzanero guys, sa electrical rewinding guys, kung lahat ng klaseng mga makina na pa-rewind guys, punta lang kayo doon guys, makikita nyo yan sa upload ko kay Manzanero. Rewind lang lahat ng anong laki na makina guys. Salamat pala ulit doon sa binigay na pamasko sa akin. Marami naman ako natutulungan. Yan guys. Saka papakita ko naman sa inyo yan guys yung mga nabibigyan ko. Halo-halo ko ito guys kasi ito gamit ko ngayong motor. Yan. Marami na kasi akong upload guys na nakatago pa. <laughs> Yan guys. Shout out pala ulit sa lahat-lahat ng mga kasama ko sa trabaho. Pahinga muna ako guys kasi sobrang traffic. Sobra, grabe. Naka alas 12 na guys. Oo. Ayan guys. Umpisahan ko na yung vlog. Upload natin guys sa aking pamimigay. Itong ganyan guys, yung pinamimigyan ko, yung nangangalakal. Yan. Kay kuya. Marami ako nabibigyan ngayon guys. Kaya let's go. Umpisa na natin guys. Let's go. Yan guys, binigyan na naman ako ng grasya ng mga boss. Shout out pala kay Sir Manzanero guys. Yan.
Yan guys, let's go. Pasok na naman ako dyan. <laughs> Dala ko lang guys. Yan guys, bibili na naman tayo doon. Mapapansin tayo guys. Ito mga sticker. Yan guys, that's it. Yan guys, description. Dito guys, parada muna ako. Yan guys, sipirit lang ha. Yan. Tapos, noodles din, dalawa-dalawa. Saka kape rin yung double, tag dalawa-dalawa. Yan guys, di ba? Mayroon naman tayo mabibigyan ng konting kasiyahan. Dahil may bini. Yan guys, makapiright na naman tayo. <laughs> Sabaw, yung sabaw. Oh, para kahit maliit lang yung noodles, para may sabaw, marami na.
Dinikit ko doon sa motor ko.
Ha?
Dinikit ko doon sa motor ko.
Inipit mo sa motor? Dati na makahinga. <laughs>
Wala bang souvenir dyan?
Masaya na rin tayo. Ah, pwede kuan. Kanton. Ano tawag nun? Beef.
Ha?
Beef.
Ah, beef ba?
Di, dalawa-dalawa.
Dalawang beef.
Okay, tama na. Apat pa. Beef, apat din.
Apat.
Para ganoon. Yan.
Apat na beef, Ben.
Yan guys. Dami-dami na naman na to. Yan. Creamy white.
Ah, creamy white.
Oh, yung double.
Ilan?
Tag dalawa-dalawa. Yan. Yan, yan guys. Para may kanin na, may kape pa. <laughs> May ulam pa.
46 ko yan, sa kalate.
Matutuwa na naman tong mga homeless nito. Sama ka sa akin? Magra-ride?
Saan?
Kahit saan?
46 ko yan, sa kalate.
May motor ka, di ba? Uy. Ano gawin ko? Uy. Kunti na lang ah. Yan guys. Ano pangalan mo?
Alvin, boss.
Ha?
Alvin.
Alvin Patrimonio.
Inchik Monks, di joke lang. <laughs>
<laughs> Yan, shout out pala kay Alvin guys. Sa parking pala guys. Ah, wag mo na sulat. Ayan, wag mo na. Salamat. Yan guys, shout out pala kay Alvin Patrimonio.
Ito wala sukli. <laughs>
<laughs> Kaya sa'yo na yan, pang palamig.
Oo, pampalamig.
Oh. Pang Christmas.
Oo, boss.
<laughs> Salamat. Okay lang dito ha.
Maganda. Oo.
Okay lang.
Ha?
Okay lang dito. Dito ha.
Okay lang.
<laughs> Yan guys ha.
Pinakamagandang nadali.
Ha?
<laughs> Yan guys, let's go na tayo, mamimigay naman tayo ng kunting tulong. Yan guys, sa binili ko ngayon, mayroon na naman akong mabibigyan ng kunting kasiyahan guys. Yung homeless talaga guys. Shout out ko pala uli sa aking supporter guys, supporter din guys na vlogger, si Antonio Tambong Jr. guys. Shout out. At saka sa aking mga kakilala, kay Dunyan Simang, supporter ko rin yun guys. Lagi rin nakaabang sa mga vlogger din yun guys. Sa kay Andoy Palaboy. <laughs> Shout out din kay Andoy Palaboy guys. Kahit kunting oras, napasaya nila ako. Pasaya lang kami lahat guys. Sa lahat ng mga vlogger guys, shout out. Lahat tayo, God bless, God bless lang. At saka kailangan disiplina sa sarili. Disiplina. Saka ingat-ingat lahat ng mga riders guys, kasi hindi natin alam yung kasama ko guys. Shout out pala ang aking idol. <laughs> Idol! <laughs> Shout out pala kay Ruel guys, ang aking best friend. Yeah! Yan. Aga-aga motor ha. <laughs> Ayan guys, Joker yan guys. Yan, shout out. Yan. Ang pagasolina yan guys. <laughs> Didiretsa ka. Woo! Guys. Dadaan muna ako dito. Dahil mayroon akong dadaanan. Ito, mali siya, mali. <laughs> Mali ka. Kaya dapat mong malitan yung mali. Hi, idol. Kaya, parang masama ang araw nito ah. Yan guys, palitan ko yung, ay, Madam Lily, Dorhings, pwede palitan? Number 1. Ah, pira yan. Pira. Number 1, number 3 kasi. Oh, number 1. Baliktad ang bigay mo. Yan guys, papalitan natin yung binigay. Dahil baliktad. Oh, sige ta. Yan. Ano pangalan mo?
Italy.
Ha?
Italy.
Ano na?
Italy.
Jeep Tale? Ang lupit pangalan ha. <laughs> Jeep Tale guys. Yan, shout out pala kay Jeep Tale guys.
Yan, makikita mo yan mga ginagawa ko. Support na lang pag may time. Ay, yun, naiwan na. Balik ko na. Mga ito, grocery, pamimigay ko. Bawat labas ko sa trabaho, may grocery na dala. Para sa mga homeless. Yan guys, bigyan natin sticker. Shout out. Ano pangalan mo?
Rolando Serran.
Si Ram?
Oo.
Ano yun, Muslim?
Di po.
<laughs> Magkasiran yan.
Hanggang na to, Pangasinan.
Shout out pala kay Fernando Sarin. Yan. God bless sa inyo.
Tama-tama sa Smash.
Ha? Oo. Ito. Yan guys, shout out pala sa mga bago nating kaibigan. Hi ma'am. <laughs> Hi ma'am. Eh, salamat. Eh, salamat. Mamimigay na naman tayo ng konting tulong. Yan guys, pagsamantalahin ko muna, ikakat ko yung GoPro ko guys kasi maluluba tayo. Wala akong dalang battery. Dahil akala ko guys, dito lang ako sa malapit pupunta. Hindi ko alam pala, daming naka-apply ng trabaho guys. Oh. Dito ako dati naka-apply ng trabaho guys. Shout out pala sa aking agency dati. Dito ako nagtrabaho dati. Manpower Service. Wow! Guys, shout out pala doon. Dito na ako sa Karuhatan MacArthur guys. Marulas. Tingin-tingin tayo guys na mayroon tayong mabibigyan ng mga mahihirap guys. Dito ako sa gilid dadaan para di ako alanganin. Katulad nito guys, nakita ko, di ba? Mga ngalakal. Ibig sabihin, mahirap. Kaya bigyan natin. <laughs> Yan. Bigyan natin guys. Kuya. Tabi muna, tabi. <laughs> Yan, bigyan ko muna. Bigyan ko si Kuya.
Ano trabaho mo? Ayan lang? Scrap? Nang scrap? Namimili ka? <laughs> Ang pangalan mo?
Hey there.
Ha?
Subscribe to my channel.
Jaime? Apelido?
And also press this bell icon.
Villarrubia.
Ah, Villarubia. Ah, sige kuya. Ah, bigyan kita, ano? Tinapay, gusto mo? <laughs> Yan guys, bigyan natin ng yan. Ah, marami kang anak? Ano? <laughs> Ano si? Salamat. Ano ulit pangalan mo? Jaime Villarubia. Yan guys, shout out pala kay Jaime Villarubia guys. Yan. Di ba guys? Ha? Ano probinsya mo? Ha? La Union? Ah, shout out pala sa'yo kuya. Ingat. Ingat. Yan guys, di ba guys? Meron na. <laughs> Maliit na ba guys? Yung ganyan, mga bibigyan natin, di ba? Maliit na bagay. Ay, salamat. Maliit na bagay, di ba? Hirap kawawa mga tao guys. Oh. Maliit na bagay guys. Pasaya natin sila. Taga La Union pala guys, si Jaime Villarubia. Shout out pala ulit kay Kuya Jaime. God bless. Anim anak niya guys. Sa isang araw guys, kaya na nila. Tama-tama yun guys sa pamilya nila. 2 kilong bigas, 4 na noodles, dalawang sardinas, 4 na kape. Diba? Patiin na lang yung kape. <laughs> Ay. Ito sticker.
Ah, sana.
Yan, tatabi natin guys. Bigyan natin sticker si Kuya.
Pinabigyan ka na ano.
Ah, mayroon pa. Mayroon pa tayo mabibigyan.
Dalawa motor ko eh.
Oh, pangalan mo?
Arman.
Ha?
Arman.
Yan guys, yan, dami na.
Ah, thank you.
<laughs> Shout out Arman ano? Apelido.
Yepes.
Ha?
Yepes,
Ayan, yes guys. Shout out guys. Kay Arman Yepes, ingat. Yan, yan guys. Aha. Diba guys? Mamimigay pa tayo, di ba ang saya? <laughs> Ayan guys, mayroon pa akong dala.